So yon, isang magandang morning uh, sa ating lahat. Ayan. So panibagong araw, panibagong vlog. Kung saan ay two thousand twenty-five. So unang vlog natin dito sa Pangulong. Nababa natin ito noong isang araw ay hindi tayo nakapag-vlog. So kaya tayo nakapag-vlog at sira yung cellphone natin. So nakabili tayo ng cellphone ngayon. At ngayon ay magpa-vlog tayo. Ayan, shoutout sa mga katigasin natin dyan. Ayan, kawang-kawang ngipin natin. So yung mga katigasin natin dito, yung mga kasama natin sa Pangulong, shoutout sa kanilang lahat. Ayan, so maraming maraming salamat sa lahat ng inyong sumusuporta sa aking YouTube channel at page. So eto, huwag kayong magsasawa at talagang hindi din ako magsasawa pag, uh, para lang makapag-upload at na update ko sa inyo ang buhay-buhay namin dito sa Oriental Mindoro, Bansud. Ayan, so maraming maraming maraming, maraming salamat sa inyong lahat. So ayan oh. So papakita ko lang kayo update at wala, huwag naman kayo magsawa sa ginagawa natin. So ito yung buhay namin dito sa Oriental. At talagang napaka-simple. So mahirap man pero kakayanin namin dahil kami lumalaban sa buhay. At lumalaban kami ng patas para sa sarili namin at kung saan ay uh, pagpakain namin sa aming mga pamilya. Ayan. So ayan yung mga kasama natin dito. Kaya-kaya pwesto mga pogi. Kaya shout out sa inyo lahat. Woohoo! Ayan, so ayan, ayan. Si K R R, yung pogi ng Oriental, Bansud.
Yan ang new cellphone.
Ayan, si Kabungal. Ay, Kabungal. Ayan, si Kabungal. Ay, si Kajoey. Ayan, si Kajoey. So, viral to sa ating video. Ayan, oh. Medyo, medyo malungkot. Smile mo na. Okay, paluko-luko dyan. Madulas dyan. Dahil dinubli ko yung puksi yan. Ayan, oh. So, maluwang yung pagka-area natin. Maluwang ngayon yung ano, yung area, yung lambat. So, maluwang. Tapos yung bangka natin, maluwang na rin. Ayan, oh. Bagong-bago. Ayan. So, nirepair to. Gawa ng yun. Napakita ko sa upload sa inyo na nirepair. So, hindi ko lang naipakita sa inyo yung pagbaba ng uh, Pangulong na to. Gawa nung wala pang ako cellphone. So, ngayon, nakapag-vlog na ulit tayo. Nakabili tayo ng cellphone. Ayan. So, shout out kay K R R. Ayan. Uy! Ayan, oh. Oh, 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 oh. Oh, talagang pugi-pugi talaga may ito. Tama-tama eh. Si Wiwin nga pala lagi may tabon ang mukha. Ayun. So, ayan, shout out sa mag-ilaw natin, sa bagong mag-ilaw natin, kay Kuya Edgar. Shout out sa mga Edgar Manis. So, ayan, bago mag-ilaw natin, si Kuya Edgar. So, sinet pa natin yung, ano, yung ilawan kahapon. So, hindi natin na-videohan. So, ngayon ay talaga nakapag-vlog na naman tayo. Yan, tingin mo na mga pogi dyan. Yung mga bagong kasama dyan. Nagakot sila ng lambat kahapon ng tibog.
Kakulay ng
<laughs> Kakulay ng pagulo kayo. Pero, so, dito tayo sa una. Nagagaratyo pa din eh. So, papakita ko lang sa inyo yung ano, ayan, si Kamundo. Oh. Hey.
Ay, hindi ba ito?
Uy.
Ano na? Yawa na yan.
Yo, si Kamundo, nakaway.
Hindi ba iso? Pag ano,
Ah, naka-stable, pag naka-stable, hindi, naka, hindi maigalaw.
naka-stable ka, naka four K.
Uh, mamaya tayo. Si so, dito tayo kay Kuya Tuto. Tamang garotso. Ayan, oh. Oh. Kanya-kanya pwesto si Papa Itoy. Ayan, si Kuya Disho. So, shout out sa mga kasama natin kay Romel, kay Kuya Tuto, so kay Bornok, kay Bao, ayan, kay Pare Igay. Nasa una ngayon. Lasing na lasing kagabi. Lasing kagabi ang mga yan. Shout out sa mga lasing kagabi! Shout out! Yung bato!
Nasa pa yung cellphone niya kagabi?
Ayun! So dito tayo sa una. Ayan si Barry Hover. Shout out sa pamilya ni Barry Hover. Pag tayo nadulas, laglag na naman tayo dito sa butas.
Eh!
Ayan.
Felix!
Ah, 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 ah,
One Felix, five K! Kumuha din.
ah, ah, Redmi.
Ay, mayroon mag magbayad pag ano, pag nakita lang. Putang ina.
Ayan, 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 si
Yan o, yan ang nakakita ng cellphone, yung Phoenix.
<laughs> Ayan, ayan, shout out sa inyo lahat.
Pre, pre. Sabi o, wag.
Huwag. <laughs> Shout out sa inyo lahat, shout out, shout kay, shout out kay Amoto.
Yan, Jimmy Pangan.
Kay Kapanga.
Shout out! Sa cellphone!
Sa mga lasing kagabi.
Tulas.
<laughs> Woo.
Ikaw ang lasing!
Ganito. Ang linaw ay.
Anong, anong cellphone niya?
Redmi.
Ano? Realme.
Tunay daw siya.
Linaw.
Labo. Lagitik na si Bale din na ganyan. Lapit.
Yeah.
Oo.
Katulad nung sa atin.
Oo. Pwede ba ibabad sa tubig? Huwag lang matagalan.
Doon agad yun, oh. Doon sa akin kita-kita inuumo noon, lapat ay.
Putong ino. Palagay.
Ano, yan o.
Palagay mo sa akin, hindi kita ino. <laughs>
Yan o, yan o, nakakita nung ano.
Yan o, si Arvin. Yan o, imako ng kawayan.
Abinta sa iba.
Ilalim lang ang lagay ha.
So yon. At bless na naman itong mga ito. Daming titig. Madami-dami din pala kay Panga. Ay, kay Romel. Kay Romel. Kay, kay Bao, wala din titig. Kay Pare Iga, yan. Pinagpala. Ayun, madami pa sa ilalim mo yun. Kamuti oh. Ba't mo ibatakin? So di tayo, yun o. So yung mga kasama natin, shoutout sa inyo lahat. At uh, bless tayo ngayon, Panginoon, na makahuli ng marami. Ayan. So, ayan o. Oh, winas to mga ito. Tulingan. Tulingan. Ayan o.
Hinalit mo naman ko yung margin na yan. Na yan, oh.
Tulingan, nagkakagulo na. Ayan o. So, si parang J R, si parang Bulldog, so si Wilson, ayan o. Huy, biray yung gamaw! Ay, ang lambatan! <clears throat> Huwag niyo titigan! Hindi, papunta ko dyan! Papunta tayo sa Marinel! Ayan o. So, shoutout sa kanya lahat, ayan o. Ang dami, dami titig o. Yun. Ah, ang dami titig. Shoutout sa inyo lahat. Yan. Tara, tara, tara! So, eh, bumaba tayo. So, ito yung Pangulong na Princess Cowrie. Ayan, sa mga tauhan natin. Shoutout sa inyo kay Papa Idoy, sa Pamilya Mendoza. Shoutout sa inyo lahat. So, ikot kaya. Sige, yan. Bumaba tayo at gawa na pupunta tayo sa... Yan, pupunta tayo sa Buya na Marinel. So, titingnan natin at lalagyan ng palapa, mga kaibigan. At maraming maraming salamat sa lahat ng manonood natin. Ayan. So, balang araw ay magkakaroon tayo ng ano, challenge. So, challenge one thousand. Ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, si Kamundo. Okay, Kamundo. Okay. Si Del Mundo. Yan, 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 yan. Kaibigan. Ayan, ang Princess Cowrie na Pangulong na in-upload natin, na-repair, na-repair. So, lahat yan, bago na. So, pati plywood, bagong-bago lahat yan. So, papalaban na sa bakbakan. Ayan. Ayan, ang hanap buhay talaga namin dito sa Oriental Mindoro, Bansud. So, huwag kayo magsasawang uh, share ang video na to. Share mo lang. Masaya na tayo. Nakatulong ka na sa community ng ating uh, pagbablog. So, si uh, Kuya, ayan, yung magilaw. Okay. So, generator. Bago din yung generator. So, dito tayo. Ayan, oh. Uy, lupit natin.